Napapungay mo ang aking mga mata. Ikaw ang dahilan ng pangiti ko't mga tawa. Lumilipad ako nang nakasayad ang paa.
Dadaan na tayo mga kosa. Fish pan ni Tatang Piding.
Eh, kasama pati.
Ayan.
Malaki, malaki. Lang.
Uy, mukhang maraming huli ah.
Isang itsa lang.
Maliliit yung butas.
Oh, tako na eh.
Daming huli.
Dala, eh, ikapos na hindi.
Oh. Ang dami.
Sausaw mo pala muna. Oh.
Ayan si tatay maghagis.
Oh, try mo.
Ayan, naghagis na. Yun, ganda ng bilog.
Umpisa na.
Ayan, oh. Ang lalaki. Gapalad.
Kung lumaki.
Oh.
Laki.
Ito, tapon natin ito maliliit na ganito.
Oo, ay tamo nyo.
Gapalad pag lumaki.
Itapon natin. Yung mga maliliit, tatapon daw. Ayan, tatapon natin ito.
Ihaw.
Gusto nyo ng buko, ito. Ang dami kami buko rito.
Saan yung malaki?
Hmm.
Ayun o, karami sila dito. Oh.
Itsa mo.
Ayan, mag-iitsa si Tatay Turo.
Itsa mo ng konti. Huwag mo i, huwag mo i, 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 basta umpok lang, umpok lang.
Yung hustler. Kaya lang yung piraso ng huli ng hustler ah.
Doon ka sa gawin doon.
Ayun, hinagisan muna ng pagkain para pupunta sila. Ayan na.
Hindi na may dapat kuya.
Doon sa ano sa gitna, yan oh.
Palbog na yun.
Teka, teka. Teka sa gitna.
Ha?
Eh? Na, ay, na.
Wala na.
Hagisan nila ng pagkain para yung mga isda pupunta doon. Ayan na.
Ayun na, ayun na tayo.
Ayan.
Hindi.
Ayun.
Pilig ko.
Ayun. Ayun. Tingnan natin kung maraming
Marunong na.
Marunong na.
makukuha.
Ha?
Pumila dito yung malalaki.
Marunong na. Marunong na?
Oo.
Lumulubog na. Ay, eh, maputik eh. Hindi ko naman nakayod.
Ayun. Oh, da. Mga kosa, tingnan natin.
So, ayan na.
Ayan, dami.
Wagwagan mo na maigi.
Kung isa naman.
Ayun. Ayan pa, si Kuya, maghahagis pa ng isa.
Uy! Ano na?
Yun! <laughs> Pa, pa letter T.
Walang laman dito!
<laughs> Pa letter T yung hagis.
Walang laman dito! Buti hindi naging letter N.
Bunso ganun eh.
Hindi ka na
Yan, mas malinaw oh.
Yan.
Ah, malinis. Ano naman yun?
Ang dumi.
Oh, ha?
Isitawin muna ni Uncle bago ninitsahan eh.
Pinapakain nyo rin pala itong mga ano na to.
Ano?
Hmm. Pwede na yan, oh.
Walang laman yan na pagka hindi mo pinakain.
Ah.
Ha?
<laughs> Dalag.
Ay, baka naman
Ay,
Nakahuli ng dalag yung
isang kanya kuya, isang bandeha daw.
<laughs>
Tayo ng kalabaw. Berde.
<laughs>
Adyo, nagtago na.
nagtago na sila.
Letter T ba naman kasi?
Tago! Eh, tago, letter T. Tago!
Oo, why na?
Punta tayo dito sa ating mga kambing, oh.
Chinelas na nga, nadura life.
Yung mga kambing din dito eh.
Ano?
Payat na to ah. Payat na tong ano. Payat na tong kambing mo ah.
Walang laki yan.
Payat na oh. Wala nakuha oh. Isang piraso.
Wala.
Wala na, nagtago na.
Ay, sa ilog ko yung ganun kanina eh.
Pinapapungay mo ang aking mga mata.
Ayan ah.
Ikaw ang dahilan ng pangiti ko't mga tawa. Lumilipad ako nang nakasayad ang paa.
Buko ba? Ang hanap nyo? Ito, ang dami namin buko.
Ubos na ang mali sa lakas ng aking tama sa'yo, mahiwaga.
Ang dami namin buko dito mga boss. Ayan, ito yung tatay ko. Si Fidel.
Hello.
Ayan ang aking mga pinsan. Ayan.
Shout out, idol.
Shout out sa mga Korean friends ko dyan. Saka sa Saudi.
Tagal kami sa Qatar eh.
Saka ah, Qatar daw.
Hmm, matagal ako sa Qatar.
Qatar.
Qatar ang taduan.
Qatar ang
<laughs>
Ano naman na itong eh.
Yan. Ah.
Ayos na. Pawalan mo yan ba yun?
Tama na, tama na. Di, pawala mo libre may meron, meron ka pang kuno.
Kakaiba yung laki.
Hugasan nyo na sa ilog.
May naihalong malaki, pawalan natin. Ay.
Maliliit na kinukuha eh.
Jesus, talaga naman. Tumakapisik naman.
<laughs>
Saan ka nakisik ka, boy?
Putik eh.
Maputik.
Madugyot ito magdadalang itaw. Yan sana mayroon kang isang galon na kuha na akong mantika. Yan mo na kaagad.
Pinrito.
Ay, nakapagdala ba ng... Ay, inihaw lang pala, no? Dapat prito, no?
Ano ba yung nung nagdala tayo
May mantika kami dala.
Ah,
malalaki? Na may kanya?
Ay, wala. Margarin lang, dala.
Yung may kanya-kanya kaya tuhog na gano'n?
hmm.
Oo, pa na to yan noon.
Ber
Pinababaw lang. Pinababaw noon.
Birthday po ninyo yun.
Birthday mo yata yun.
Ay,
Birthday po ninyo.
Birthday mo yun.
birthday ko ba?
Birthday po ninyo kinabukasan.
Ay.
Sinuyod-suyod pa ganun ni Oliver sa kanya.
Oh.
Oh.
Ay.
Ay, malaki nila.
Tara, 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 tara.
Tara na.
Tumitili.
Tara na, tara na. Gasan natin.
Tayo lumusong sa tutukan. Hindi ako maghugas.
Ay, akong dadala yan.
Lulubos-lubosin ko na itong putik na ito.
Ay, lubusin mo na. Uy, itong tagayan natin, ba't andito?
Ay. Ayan.
May kagayan.
Ano tayo?
Tinga-tingala na lang parang kayo.
Eh, kaninong kanyan?
Punta na sa ilog.
So, hanggang dito ako, kanya.
Ayan ah.
Hanggang, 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 hanggang.
Yung mga gusto ng mga nyog, punta kayo dito sa hacienda ni Tatay.
<laughs>
Dito sa Gulod. Barangay Bugnan. Ayan. Free ang mga nyog dito.
Ang iwas pagtatay ng kalabaw mo ngayon.
Basta magpaalam lang kayo sa may-ari.
Pedaso ako, ayan na.
Walang, walang ulan pero walang tubig pero maganda yung bunga ng mangga ni tatay.
Sana mas maliit at
Malalaki. Matamis pa.
Napapungay mo ang aking mga mata. Ikaw ang dahilan ng pangiti ko't mga tawa.
Saan? Ito.
Lumilipad ako ng nakasayad ang paa.
Tayo dad.
Ubos na ang mali sa lakas ng aking tama.
Yung mga ano.
Sa'yo maiwaga.
Tayo dadaan. Shortcut.
Limot na ang problema, wala na kahit ang daming kumukontra.
Mataas.
Sa'yo maiwaga, lala. Ang hallelujah mo, di ko makalimutan.
Bundok din. Bundok din dito sa lugar namin.
Tuwing kasama ka sa ulap, parang nakalutang. Iwan sila, wala akong pakialam. Sa dami ng tanong, ikaw pala ang kasagutan o alaman.
Yan.
Dapat.